Good day, Pinoy Mommies, mahalaga tong video na to dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay yung mga tips ko po sa inyo paano ba magkaroon ng safe environment para kay baby. So, safety tips po ito. Alam niyo sa mga nakikita ko online, sa mga nababalitaan ko ngayon na laging involved ang bata sa mga sakuna, sa mga aksidente, na nagkakaroon talaga ng hindi magandang pangyayari sa isang scene tapos may involved na bata. Kaya ako talaga napapaisip talaga na hindi lang mahalaga na healthy si baby, kailangan safe din siya. So, itong video na to, sana tapusin po ninyo dahil ito ay mahalaga sa mga mommy, sa mga parents, lalo-lalo na sa mga parents na may toddler. Ito yung mga 1 year old hanggang 5 years old. Kailangan pa rin nila ng gabay, kailangan pa rin nila ng guidance coming from us, coming from their caretaker, para mapanatili ang kanilang kaligtasan. Unang safety first tip ay yung pag-alis lahat ng choking hazard, lalong-lalo na sa mga laruan. Ito din ay para sa mga infant dahil meron na silang grasp reflex, meron na silang transferring one object from one hand to another, and then sometimes or madalas nagsusubo na yung mga yan. So dapat yung mga laruan po ninyo sa bahay, wala pong maliliit na part. Huwag na po kayong bumili ng mga laruan na mga maliliit. Yung meron pa ngayon mga tigpipiso na laruan sa tindahan, huwag nyo nang bilhin yon or huwag na kayong tumanggap. Hindi, huwag naman. Tumanggap kayo ng regalo, pero check nyo po kung meron yan mga choking hazard object. So pag meron, ilayo kay baby ito. No, huwag nyo na ipaalam sa mga nagbigay, pero itago nyo na lang, tsaka nyo na lang ibigay kapag safe na, kapag okay na siyang ibigay sa mga maliliit na bata. Kasi subo nila yan at malulunok, ano kung mapunta yan sa daanan ng hangin. Okay, example ito, yan. Lumunok yan ng piso. Pati yung mga barya, huwag na huwag kayo magbibigay ng barya sa mga bata, ha? At marumi din po ang barya. At saka yung pera, basta't pera, marumi po yan. Talagang literal na marumi, ha? Number 2, huwag na huwag po kayong mag-iiwan ng mga container na may laman na liquid. Ito yung mga, like for example, mga gas, di ba? Madami ako nare-receive sa ER kasi na umiinom or nakakainom yung mga bata ng gasoline, ng diesel, tapos nasa lalagyan ng coke, ganyan ang itsura. Kaya sa baryo, nagtitinda sila ng gas. And then, naaabot ng bata, naiinom, akala eh soft drink. Hindi lang yan, mga alcohol, yung mga bleach, at ano pa, yung mga Pabango, yan. Kailangan ilayo nyo po yan sa mga bata. Dapat hindi nila abot. Number 3, huwag iwanan sa parking lot or sa garahe si baby. Naging video dati na nag-trending na ang mommy, umalis siya saglit para kunin yung mga gamit sa sasakyan. Para tulungan si daddy yata eh. Hindi ako sigurado kasi ayaw kong manood ng mga ganito. Ayaw ko nang i-dig in yung kung ano ba yung nangyari. Ayaw ko nang tignan yung mga profile nila kasi malulungkot lang ako at magkakaroon ng anxiety. Kaya as much as possible, inaalis ko sila sa aking FYP, sa aking timeline para hindi na mapunta. Eh, nagkakaroon talaga, lumilitaw talaga sila. So ito nga, ito nagtrending na to, yung nanay daw, and kumuha muna ng mga gamit doon sa sasakyan. Pinasok naman yung baby, kaya lang itong baby umalis din. So ang nangyari is na atrasan siya nung sasakyan, ayun, dinala sa ER at hindi nahabol. Yun po ang pinaka malungkot na nakita ko sa online. Eh, isa pala sa pinakamalungkot na nakita ko online. Kaya ito, nagawa ko tong video na to. Kaya please, maging careful po tayo. Ako, like for example, kapag nagpa-park kami sa SM, sa mall, takot na takot ako na paunahin yung mga anak ko or kaya naman habang may inaayos kami sa sasakyan, takot na takot ako na nabitawan sila. Kasi mabilis yung mga bata, eh, lalo na mga lalaki yung mga anak ko, mabilis silang makawala sa'yo. At syempre yung sa parking, di ba, marami mga sasakyan dyan. Eh hindi naman sila marunong tumingin left tsaka right. No, maganda turuan din natin sila ng ganon. Pero yun nga, hayaan nyo na lang yung driver na tumulong sa inyo sa mga gamit ninyo. Hayaan nyo na lang si daddy. Pero sa mga mommies, kailangan nakahawak po kayo sa inyong mga chikiting. Kailangan kung mas mahalaga, karga-karga nyo siya. Dapat inuuna nyo muna yung kanilang safety. Number 4, ito, essentials ni baby to, pero as pediatrician, hindi namin kailangan to. Pero pag nagtatanong ang mommy kung pwedeng bilhan, pwede naman. Number 4, yung paggamit ng walker. So, pwede naman mag-walker, pero kailangan nakaantabay pa rin kayo. Ako yung gamit ko lang sa walker para to sa mga nagbabantay. Kung nakikita nyo nagsasawa na si baby sa higa, sa duyan, o kaya yung nakakarga sa inyo, pwede nyo siyang dalhin sa walker para nakatayo naman siya. Pwede naman siya maglakad-lakad doon siya mag-practice maglakad, pero hindi nyo siya iiwan na naka-walker. Lalo na pag meron kayong hindi diretso yung daan, pwede siyang mag-slide, pwede siyang mahulog doon, or pwede siyang may maabot sa walker. Diba? May mga videos na ganito eh, naabot nila yung mga gamit. Dahil na gumagalaw nga sila or nakaka-move nga sila using a walker. Number 5, ito pwede rin to sa infant kasi nakaka-roll over na sila. Pero hanggang 5 years old po. Kung mataas po yung kama ninyo at hindi kayo talaga magpapapag or hindi nyo talaga kayang alisin ng bed frame or yung mataas na kama, kailangan secured pa din si baby kapag natutulog siya. Ako binibigyan ko lang ng unan yung side ng bed para alam ko na secured si baby habang natutulog kasi malikot po yung mga yan. In our case din, yung kabilang side, kung saan yung side na lagi silang nahuhulog, naglagay din ako ng sofa bed doon para in case na mag-roll over sila, yun, ay ika-catch siya ng sofa bed. So, ganun po kami sa bahay. Ito, number 6. Dahil ang mga toddler ay mabilis nang tumakbo, at syempre, careless pa yung mga yan eh. Pero pwede nyo sabihan sila na be careful, okay? Yung dahan-dahan lang. Ito, number 6, ha. Huwag nyo hayaan na humawak ng matutulis na bagay si baby. Yung mga ballpen, kahit anong matutulis na bagay na mahaba. Kasi kapag talagang tumakbo yan at naku, napunta yan sa mata niya or kahit saan parte ng katawan niya, emergency agad yan. So, ano na yan, self-explanatory. O, number 7, para sa mga toddler ulit. Lalo-lalo na yung mga 4 years old, 5 years old na independent, kagaya ng anak ko. Kahit gusto na nilang maligo mag-isa, huwag niyo pong hayaang maligo muna mag-isa si baby. Kasi yung posibilidad na madulas siya, malunod siya, kahit timba lang yan or batya, pwede mangyari yon. Pwede siyang iwan mga segundo lang kung may iiwan lang kayo. Pero please, huwag na huwag niyong iiwan si baby. Huwag niyo siyang hayaang maligo mag-isa, okay? So, yun na muna sa ngayon. At sa mga ibang mamis na meron pang gustong isuggest kung ano yung mga safety tips, please comment down below para tayo ay matuto lahat. Thank you!